Tagalog siya.
Ano gagawin mo?
Tagalog.
Ano? Anong sabi mo?
Sabi ko, sa akin ang
<laughs>
opinion. Gusto ko yung opinion na part. Ayokong advertisement.
Bakit? Sino ka ba para ibigay ko yun sa'yo?
Agay! Hala.
Ako ang mas nakakataas sa'yo.
Oh!
Aga! Isa ka daw Indio.
Kaya magpakubaba ka naman.
Oh!
Hala!
Kilala isa kang Indio.
Ito ka oh.
Ala, ala.
Ito ka oh. Ako si Damaso. Ikaw si Crisostomo.
Ala!
Ganito ka lang.
Oh! At least ako, edukado.
Oh!
Eh, ikaw? Oh, nakapapunta ako ng Europa.
Ako? May kapangyarihan.
Ikaw, dito lang sa Pilipinas.
Ano naman? Ano naman?
Ikaw, wait lang. Takot ka kasi sa mga Pilipinong edukado kasi ayaw kang malamangan.
Ano, wait lang. Ang pake ko.
Ala, ala, ala.
Namatay din naman ako na merong kapangyarihan.
Ala!
Ano ka ngayon?
Anong kapangyarihan?
Ano nga ba?
<laughs>